Kuning video ang imong badlon man ni dong, no? Ay, yes, mamsa. Sorry, oo. Mamsa pala to siya. Oo. Ito pala siya, guys, ay mamsa. Yan, oh. Yan. Masarap itong isda na to, guys. Ayan, at meron din ganito, guys, oh. Iwan ko kung anong pangalan yan, guys. Pero ito siya, katambak. Ayan, alam ko to siya, guys, katambak. At itong iba, ano, hindi ko na alam, guys, kung anong pangalan nito. Ayan. Meron din ganito, guys, na isda. Meron din ganyan, maliit na lapu-lapo or pugapo. Tapos meron ding sa amin sa Masbate is mublad or danggit. Yan siya, guys. Ganyan. At meron ditong molmol. Ayan, isda sa bato to siya, guys. Ayan, ang ganda ng kanyang kulay, no? Masarap to ipaksiw or ilarang. Ayan. Ayan pa, guys. At merong ganito. Yes, oo. Ayan. Merong ganito, guys. Ito ang pinakamahal, guys. Nako. <laughs> Pero lami kaayo. Basta mahal, lami jud na siya. Ayan. At meron ditong squid. At meron ditong ano, crab or lambay. Ayan.